Hingi na rin po kami ng update sa kaso ng pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Pakidetalye nga po sa amin ano, itong naging pagharap ng suspect na si Major Allan De Castro kay P N P Chief General Benjamin Acorda Junior
Yes po, ma'am. Bilang uh, bahagi po ng ating uh, investigation at uh, si Chief P N P po bilang uh, hepe po ng Pambansang Pulisya, this is not the first time naman po na pinapatawag po niya yung mga pulis natin na nasasangkot sa, in, sa mga gulo, sa mga kaso at uh, tama po kayo, pinatawag nga po ng ating Chief P N P itong si uh, Major De Castro dahil na rin po nasasangkot siya dito sa kaso nga po ng pagkawala po ni Catherine Camilon. Subalit naging uh, Uh, limitado po yung pagbibigay po ng statement po ni Major De Castro, bagamat sinabi ko nga po na uh, inamin po niya na meron na uh, relasyon po siya dito po sa ating biktima. Subalit kung, kung ang tatanungin niyo po, inamin po ba niya kung may kinalaman siya dito sa kaso na ito, ay uh, mas pinili po niya na manahimik po at uh, antayin na lamang po yung uh, isinampang kaso sa kanya at doon na lamang po niya harapin ito.
Pero inamin po ba niya that, that they were really supposed to meet that, that, that day?
Hindi po niya inamin, ma'am, at uh, regarding dun po sa kaso at merito ng kaso, ang sinabi nga po niya na total may naisampa na pong kaso sa kanya ay doon na lamang po siya sasagot, ma'am.
Mm, kasi nung una, di po ba ay dininay muna niya na kilala niya or may relasyon po sila ni Camilon? Sa unang statement.
Ay, yun po yung kanyang uh, statement before, but gaya nga po nung uh, sinabi ko nga po nung siya ay uh, pinatawag po ng ating Chief P N P, isa lamang po yung sinabi sa kanya ng ating Chief P N P uh, bilang opisyal, uh, bilang an officer and a gentleman, harapin po niya itong kaso na ito at uh, kung ano man po yung uh, kanyang nalalaman sana ay uh, sabihin niya, subalit ang si Major Castro opted to remain silent po.
Oo. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.